I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all
So hello mga lods, at welcome sa ating Night Spearfishing. Matagal tagal din tayo bago makadive. Dito kami ngayon sa Tulay Spot sa Babatngon, Leyte. Kasama natin si Master Din Fishing Adventure. At shoutout pala sa 670 subscribers na natin sa Facebook, sa YouTube. At 100,500 subscribe, 1,500 followers sa Facebook. So ayun na si Master Din at umpisa na natin. Shoutout kay Master Din Fishing Adventure at maraming salamat sa pagpasama, Master. Wait.
So ito, dive lang tayo mga lods. At nauna na sa atin si Master Din Fishing Adventure. Tapos ito sana yung first fish natin na isa dito, kaso nakawala. Hindi magandang umpisa to ah. Na ito na yung pangalawang fish natin. Sana, pero hindi rin nakuha. Mukhang hinahanap tayo mga lods. At ito na lang, pinulot natin yung isang samo or pyramid top. Kasi ang alat sa atin ng isda. At ito na, ito tayo na isang giant clam or tilang kung tawagin.
At ito, pumulot ulit tayo ng isang samong. Pangulam na rin. At dito, nakita tayo ng isang isda na naman. Pinana natin, pero ayun, naku, pangatlong isdang nakawala sa atin. At ito, pumulot ulit tayo ng isang shell. Pandagdag ulam na rin ito mga lods. Masarap to. Isabay sa tinukla. At ito, isang crab. Binigyan ng muna natin yan. At nagbalak tayong kunin. Pero nagtanong muna tayo kay Master Lin kung pwede mo iulam. At ito yung nahuli natin. Bale, first fish natin for this night ay isang dalagang bukid. Medyo maliit pa pero kinuha na lang natin kasi mukhang wala tayong mahuhuli sa gabing ito. Ito, tinawag sa atin ni Master Din ay good size na ingat-ingat kung tawagin sa amin. Pisiri kung tawagin sa nila Master Din. At ito, isang best friend na natin naman yung kulambalog. Kasi di talaga natin masahan mo na wala tayong mahuhuli kasi ang alat sa atin ng isda. At ito, ito nga naman sana yung nahuli pero ayun, hindi tinamaan. Grabe. At ito, isang anong kulambanog, yung pinana natin mga lods. Ayun, hindi pa. Nadaplisan na ba alam ko makukuha na pero nakawala. Ito na lang, isang dalagang bukid na medyo good size na at pang-ulam na rin. Pero maraming dalagang bukid sana yung sa spot na to. Tapos ayun, nakawala pa na yan. Hindi ko na nakakita dahil medyo malabo yung dagat mga lods. Ang dami na sinarte, video-video pa. Ay pwede namang huli na sana. At ito isang balat hanginan. Yung nakita natin pero di naman natin na pwedeng dalhin kasi nalulusaw yan pag unang dagat. At ito nakita tayo ng isang lionfish or manampulok kung tawagin sa amin. Ito na, dos rin natin. Boom! Ayun, nahuli rin. Ang paksiw na tumalods. Kasi baka na tayo mayuwi ng pangulam, kaya na-secure na tayo. Right, medyo marikpat. Pwede na. May ulam. At ito, nahuli na tayo ng dalagang bukid. Maraming dalagang bukid pero di pa mga good size kaya di muna natin kinukuha. At kaya ganyan yung video natin mga lods ay nasira yung isang battery natin. Kaya yung camera light natin ay hindi na natin nagamit. Yung super flashlight. Kaya ganyan na lang yung video. Kaya dito, kumuha na ako ng mga alimasag. Kaya yung kinadata ko, pinana ko na lang. Tatakas ka pa. Eh. Sabi ni Master na pwedeng may ulam pa, kaya nakuha na tayo niyan. At ito isang kapal. Or tawag sa amin ito ay tawag sa amin, amamangpang kung tawagin sa amin. At dito, nakita na naman tayo na isang alinsuno. Maraming alinsurong dito at maliliit na mga danggit pero di natin hinuli. Pumipili lang tayo na pwede na talaga may ulam at wala tayong sasayangin. At ito, sa dalagang bukid, medyo mailap. Pero, yan. Nawawala talaga sa flashlight natin yung isda. Kasi yung camera na ito ay nasira yung isang battery. Ito, isang tagbago. Yung nahuli natin. At ito, hinanap na yung isa ay hindi na natin nakita. At ito na lang, isa na lang alimasag. Yan. Masarap na itong yun, nakawala pa pero patay na siya kaya pinulot na lang natin. At dito, siya na po dalagang bukid. Di talaga ganun kalalaki yung dalagang bukid nito, pero kagaya sa isla, pero pwede na may ulam tayo. Hindi pumala yung tama kaya pinulot na lang natin, ano, ginawa pa na lang natin. Pasensya na sa ganyan video mga lods, tinadjust na lang natin to fluorescent type yung camera para hindi masyadong masakit sa mata. At ito sa sulog yung dinana natin. At ito, isa naman, ito, lawihan o lawian kung tawagin sa amin. Di ko alam sa Tagalog kung ano to. At ito, isang alimasag yung pinana natin. Pero yun, nakawala. Grabe ang tapang pa. Pero kung kunin natin yan, sayang naman. Tinusok, ayun. Hindi. Hindi ako. Ito.
Alinsurong mga lods. So, shoutout pala sa mga silent viewers natin dyan na nanatiling nanonood at maraming salamat sa inyo at sana makapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. At shoutout din sa ating mga subscribers na sumusuporta sa ating ginagawang videos. So, yun, dangkit mga lods. At hindi na natin muna hinuli yung hindi natin muna nagamit yung bagong camera natin kasi nasa isla pa. At di pa natin alam kung kailan mapapadala. At ito isa namang amamampang yung kinuli natin. Sa isla, hindi tayo nahuhuli niyan. Pero pilit natin huliin dito kasi di natin alam oh. O marami tayong isdang nahuhuli. Pero may nakapaulam na rin naman tayo. Kahit yung mga good size na mga isda, yung mga kitong hindi natin matamaan. Kaya ito pinagtiyaga na lang natin to kasi medyo malayo yung biyahe. Mga isang oras at maraming salamat kay Master Fishing Adventure at pinasama na naman tayo sa kanyang Night Spearfishing Adventure. So ito, ilunin na natin to kasi sayang naman. Palpaksiw. At ito, isang pagbago. Yan, at ayan pa yung isa. Pabalikan natin yan at nahuli natin yung dalawa. Yan, secure na mga lods at libre na yung pangulam natin. Meron palang marami-rami tayong nahuli nung pabalik na tayo sa pinaumpisa natin lumangoy. Kaso di na kinaya ng battery ng camera natin. Kaya di na natin nakuha ng video, sayang mga lods. At mga kitong pa naman yung napana natin at ito isang kitong or samaran. Ang ilap pa, pero di natin tinigilan kasi di naman talaga ganun siya kailap. Yun. Nahuli natin yan mga lods. Tuwang-tuwa tayo dyan kasi may good size na rin tayo nahuli. May mas malaki pa dyan mga lods na nahuli natin kaso yun nga, hindi na natin nakachap sa camera kaya pasensyahan nyo na kasi di na kaya ng camera natin na mag-record pa ng video kasi mahigit dalawang oras na yung capacity niya. At ito, isa, si Rick kung tawagin nila Master din. Pero di ko alam kung sa lugar namin tawag namin dyan ay ingat-ingat lang. Pero ewan ko lang kung yun ba yung tawag dyan. So kami na siguro ng alinsurong. So, ito, isa namang Kulambanog, yung best natin. May 3 kilos yung nahuli natin sa labi nito. Kaya libre na yung ulam natin mga lods. At yeah, ito, isang alimasag or lambay kung tawagin sa Bisaya. Masag kung tawagin sa amin. Isang blue crab yung nascue natin at ang huli ni Master Daniel ay 3 piraso sa atin ay isa lang. Dito ang dami talagang danggit at ito, dinouble shot natin dahil hindi makuha ng malinaw sa camera dahil sa liwanag ng flashlight natin. Kaya pasensya na ulit mga lods, saraan tayo ng battery. Bawi na lang tayo sa susunod. Di ko alam kung ba't nag-train yung isang battery natin. At ito, isang ano ba yun tawag dito? Nakalimutan ko. Isang anuping or kanuping pala. Awit. Good size na mga lods. Ay, libre na yung pang-ulam natin sa ilang araw din. At ito, isang alinsurong nasa may gilid ng kahoy. Pinana natin. Secure na mga lods. At ito din pala yung last fish natin mga lods. At tinopin natin itong try yung camera natin. Para makaya pa, pero nakakatsa pa rin tayo kahit sandali. Kaya tuwang-tuwa rin tayo. Meron tayo video na nahuhuwa pa. At maraming may tatlong namamana pala dyan nung pabalik na kami at meron pa silang tatlong kasama. Kaya yun yung mga nakausap namin nung paahaw na kami. Di namin alam kung mga taga saan, nagdala sila ng kanilang mga gamit. So ayun lang mga lods.
Out pala kay Master Pain One Life History, kay Mandaragat Rian TV, kay Arbok TV, kay Biris Piro, kay Rene Icardo, kay Master Larry Amos Hilario Lapachero, kay Master Arnolfo Roca, kay Kinotski Official, kay Master Rocky Spearfishing, kay Drake Wade, kay Leonon's Fishing Adventures, kay Mr. Danilo Adalim, shout out sa inyo.
Welcome.